Tama-tama, Chief. Ang sarap ng Coke.
Ayan, mga idol, oh, yan, oh. Hello, good morning, mga idol. Dito ako kukuha ng pang-upload. Wala talaga, dalawang araw na wala akong upload, mga idol. Kaya dito na lang ako kukuha. Kung wala sila, di ako makapag-video ng iba kasi wala akong maisip eh.
Sirain na namin yung idol yung ano.
Wala akong maisip. Oh.
Shout out sa'yo dyan, idol.
Yan, inayos nila yung tangke kasi sira. Oh, yan sila po ang maintenance dito. Si Alcid Abrigoso, tsaka si Romel Amuraw. Taga Quezon Province. Shout out pala mga taga Quezon Province dyan. Mga magaling ngayon ito. Galing to sa Saudi Arabia. Oh.
First person.
Yan, nila gawa nila oh, yung motor. Inayos nila yung motor.
Kaya pala ang
Kasi sumabog yung tubigan. Na overheat. Oh. Ayan. Pakita sa inyo mga idol yan. Oh. Oh. Dalawang araw na wala akong upload idol eh, kaya mabuti na lang nandito sila para may mga mabidyohan ako na ayan oh. Gwapo yarn. Oh, bagong gupit yarn. Kagabi pa lang yan ginupit.
Overtime yan, idol. Overtime.
Sabihin naman sa asawang idol niya, sinong gipagwapuhan mo na naman dyan? Ah, siyempre, alangan naman mapadugyot idol, no?
Paano tayo magkakakuha ng ano, second wife?
Oh. Jeka, wag na ganun idol, wag na, wag. Masisira buhay mo. <laughs> Shout out pala sa mga, ay, may mga sikan, mga third.
Huwag magbawas, magdagdag.
Shout out pala sa mga sikan, third, fourth, fifth.
Bumaba yan. Okay na yan. Yan na yung temperature. Bumaba mo na yan. No. 16 oh. 16 na. Hawakan na 10 minutes, 10 minutes.
Yung pressure nila ng ano, yan, yung ano nila. Yan po.
Tapos na oh. Bumaba natin.
Binawasan po ng tubig. Puno na ba yan, idol? Tangke, puno.
Puro na yan.
Binawasan nila ng tubig, idol, kasi puno na daw. Oh, tawagan nyo siya pagka halimbawa gusto nyo magpaayos ng tangke, motor. Yan, andito lang si Alcido. Reparation, maintenance for Bettina Farm. Yeah.
Ah, idol ah. Contact lang po kayo sa 911.
Oh, contact lang kayo sa mga emergency room. <laughs> Emergency. <laughs> Emergency number. Ayan oh. Yan, gano'n na yung pressure sa motor. Gawa ng
Sirain na namin yung DC Rider.
Oh, yung mga ayos daw, sirain daw. Ayun. Babalik ta rin. Yung mga maayos, sirain niya. Oh. Yung mga sira, eh, ayusin niya. <laughs> So dito na lang mga idol, hindi na magtatagal ang video kasi matagal na nga ang video. <laughs> Mabanti ang oras. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat. Merry Christmas pala. Oh, yung sino mga bibigay ng bonus dyan. Hagis naman dito. Eh talaga naman sa trabaho namin dito, eh wala kami mga bonus.
Ay, matay na idol!
Ang mga tao dito, walang bonus.
May sapatos ka lang, idol eh.
Eh may bonus ako kay Idol, si sapatos. O, pamasko.
<laughs>
Gusto ko cash. <laughs>
Ah! Scatter tayo lang.
Ayan, shout out sa inyo pala. Oh, thank you. Maraming salamat. God bless ulit. Thank you. Ingat po kayo sa mga trabaho nyo. Andito lang ako. Nga.